O sa mga nagtatanong ha, bakit tumataba ang tinatanim kong gulay? Una-una dyan, ito yung tubig na ginagamit ko sa pandilig. Ito yung tubig na nilagay ko sa bote ng galon. Pinaabot ko siya ng isang buwan para magkaroon siya ng lumot. Yan oh. Ayan, kasi ang lumot mga ka-idol, mataas yung nitrogen niya. Kapag di ito yung ginagamit mong pandilig, kumbaga yung pananim mo ay sobrang taba. Green na green yung dahon niya. Yan oh, papakita ko sa inyo bakit nag-green yung dahon ng aking pananim. Kasi ito nga ginagamit kong pandilig. Tubig lang to mga ka-idol. Tapos ini-stock ko siya ng isang buwan. Yan oh, pakita ko sa iyo ha, oh. Yan. Sobrang green yung ano ko, alugbati. Yan, alugbati yan. Pero ang ginagamit ko dito ay buto. Yan, oh. Sobrang taba yan mga ka-idol. Yan oh, napapansin mo dito, sobrang taba niya oh. Yan oh. Oh, kahit kukuha ka ng 5 dahon dito, panghalo ng isda, pwedeng pwede na. Ito kulay green, ito naman kulay pula. Ito kahapon, nag-harvest kami kahapon oh, kasi mahaba na siya eh, hanggang dito na oh. Hinarbisan ko para magkaroon ulit ito ng sanga. Yan, hinarbisan ko yan para magkaroon ng sanga. Okay mga ka-idol, so konti lang yung kinuha ko dito. Tama-tama lang na maubos yan ng lutuan. Yan, nakikita nyo yan mga ka-idol. Kasi nga, yun ang ginagamit kong tubig na pandilig. Ito yun. Ito. 2 linggo pa lang to. Ito, isang buwan na to. Oh. Ayan.
Ayan na mga ka-idol, dahil sa lugar namin ay laging umuulan, ito, nag-ipon ako ng tubig. Baka mamayang hapon o mamayang gabi ay umuulan ulit, sigurado ako dito ay mapupuno na naman. Ngayon pag napuno yan mga ka-idol, yung iba ay ilalagay ko doon sa plastic galon. Doon ko siya papalumutin. So ito, nag-stack lang ako dito. Tapos pag napuno na, ilipat ko doon sa galon para mas mabilis malulumot. Pero dito sa estero, pwede din kayo dito magpalumot. Totally karamihan naman, nagpapalumot din ako dito sa ano, tulad dito plastic na balde. Okay, pwede din sa plastic estero. So ito lang ginagamit ko mga ka-idol para hindi na ako mag-igib ng tubig na galing sa ilog or galing sa nawasa.
Pati yung radish ko dito mga ka-idol ay wala talagang ligtas. Ito ay kasama sa pagdilig na may tubig, na may lumot. Yan oh. So ang kagandahan dito mga ka-idol, hindi na ako nag-apply ng fertilizer. Ang kagandahan sa radish ko ay mayroon na itong laman. Yan oh, mabilis lang siya nagkaroon ng laman. Sa loob ng 25 days, mayroon na siyang laman mga ka-idol. Ito naman ay dahil sa pagdilig ko ng tubig na galing sa tubig sa ulan. After a month, nagkaroon ng lumot at dinidilig ko siya.
Ayan, kung napapansin mo, may mga tuyong-tuyong dahon na. Yun po ang dahilan bakit nagtuyo-tuyo yung dahon kasi nga mayroon na palang laman. O, yan ang babasihan mga ka-idol. Kapag may ganyan na tuyo ng dahon, ibig sabihin nagsimula na lumaki ang kanyang laman doon sa puno. Ang laman niya nasa ibabaw ng lupa lang.